Ayan. Ayan. Puntahan ko muna yung ano, yung dating pinanggalingan ng dating bahay namin. Nandun sa kabila. Pero bisitahin ko lang yung mga ano, yung dating pinanggalingan naming bahay. Ayan, ano ba yun? Merong ano. Ay, yung baka. Ayan. Ayan. Puntahan ko lang yung dating bahay namin na wala na ngang bahay. Mga puno na lang doon. Kaya may puno ng mangga doon eh. Ayan, nasaan na ba yun? Dito kami dati nakatira. Ayan. Ayan. Dito yung dati naming bahay. Ayan. Ayan. Ayan, nandito kami dati. Ayan yung mangga oh. Yan yung manggang tanim ng nanay, tatay ko. Mm-mm. Iya kami sa pangpang. Ayan. Nagiba na yung bahay namin. Ayan yung dati naming bahay dito oh, wala na. Pader na lang yung nakatayo. Ayan yung dati naming bahay. Ayan. Ayan, wala na. Tinubuan na siya ng damo. Ayan. Ayan yung mga puno dito ng mga prutas. Ang dami. Ayan. Ayan yung dati naming bahay talaga. Dito ako lumaki. Dito na ako pinanganak. Diyan, ang daming punong mangga dyan, oh. Ang lalaking puno. Oh, nandito kami. Ayan, oh. Nandito na kami sa may dagat. Ayan, ayan dagat dyan. Ayan. Ayan, dito kami dati naliligo talaga. Ayan. Ayan, yung bahay namin, ayan, pagka high tide. Ayan, malapit nang abutin niya ng tubig. Ayan. Oh, di ba? Oh. Ayan, napakaraming bangka dito, oh. Ayan, oh. Ang daming bangka.
Daming bangka dyan. Yun. Ayan. Oh, ang daming talaba dito. Ayan, oh. Oh. Ang daming bangka. Ayan, daming talaba dito, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, ayun, ayun, ayun. Ayun sila, oh. Yun, inaayos nila yung kanilang fish cage. Yan, inaayos nila yung mga fish cage nila. Andun may tao doon, oh.
Balik konti.
Ayan. Oo, to. Ayan, pamangkin ko yan, oh. Ayan. Sika maghalin.
Ito kay Orly nga kinsa nagtanaw malang sana nga to nga.
Fish cage. Ha?
Nagtanaw malang?
Oh, malalaki na?
Pwede gid man.
Ay. Sayang, kulang yung oras ko eh. Sana pagdasal niyo ako na ano, makabalik ng January. Gusto ko ano, kahit mga one week, two weeks man lang yung bakasyon para maikot ko lahat.
Tihan.
Bitin na bitin yung ano ko, bakasyon ko. Ayan. Balik na tayo doon sa ano. Kunin ko na yung aking maleta. Kasi baka alis na kami. Ayan. Ayan yung kapatid kong panganay na babae, hindi ko pa napuntahan. Hindi na. Kasi wala na ako oras. Ayan. Wala nang oras. Sexing Kusinera. Ayan.